Hulaan mo.
Ayan, hulaan nyo kung anong pagkakaiba. Ha?
Hindi ka peke.
Anong anong tunay dito, kung anong hindi.
Ang original, peke.
Ito, itong original, meron siyang serial number sa likod. Itong low, itong pikoy, pikoy ata to. Walang lasa, walang lasa.
Sabi mo na rin, paano pahulaan yan?
Ayan. Ay, sinabi ko na. Pero sasabihin ko na lang sa inyo. Kasi, porkit malakas. Ayan ha. Itong ano, quadra, di ba may may parang bilog sa ano niya, sa kanto, ayan oh, sa kanto. Ito,
Kantuhan.
sakto lang oh.
Kantuhan.
Oh, kantuhan. Tapos yung ano niya, yung logo ng bansa natin, yung ano ba yung tawag nito?
Ang sabi tawag yan.
Anong tawag niyan?
Basta yun yun.
Yung yung tawag nito, yung Philippine na ano natin.
Sa ano yan eh, sa...
Yan, ang, ang kulay niya, kulay brown. Ito, oh, makikita niya kulay brown yan, oh. Tapos itong original, kulay green, oh. Tapos makikita ninyo yan kung ano yung pagkakaiba. Ito ha. Ayan. Itong, itong camel na to, ayan ha. Meron siyang tatak sa filter. Yan. Tandaan nyo ha, may tatak sa filter. Sana yung isa?
Sa'yo ah. Balik.
Yung isang ano. Ayan. Ito. Tsaka itong, itong isa, mabilis mabali. Ayan ha. Oh, tingnan mo, nabali agad oh. Oh, ayan. Wala siyang tatak sa filter. Ayan. So, alam nyo na kung anong ibig sabihin yan. Ha, itong masarap, masarap siya. Ito, ito may tatak. May tatak siya sa filter. Tsaka hindi siya madaling mabali. Yan, camel talaga yan.
Nahihirapan ko ito.
Camel. Tapos itong walang tatak, oh, mabilis mabali.
Wala na, yung number one dito sa Regla.
So, alam nyo na.
Binubugbog ko na lang dito.
Tingnan natin ngayon.
Yan ha, ito yung ano niya. Ito yung halos parehas lang. Pero kung papansinin nyo, wala siyang serial number sa likod. At itong original, mayroon siyang serial number. Tapos may quad, yung quad, dito sa kanto niya, may
Nakakaya ko hindi mo ito makikita.
Oh, yung dalawang cellphone yan. Magura man yung isa, may isa pa.
yung kanto niya, mayroon siyang parang bilog.
Grabe replay niya.
Ito, quad, ito kantong-kanto talaga, oh.
Papatay lang yan, pero nagre-record yan.
Tawa.
Diba?
Sa pers.
Parang alam ko yun ah.
Kaya ako nun eh.
Itong kanto. So makikita nyo kung ano yung pagkakaiba. Ito yung tinatawag kong original, may, may tatak sa filter. Itong walang tatak sa filter, nababali at walang tatak sa filter. So,
Mula po sa munting kaalaman.
sa muli po sa kunting kaalaman at smoking wisely para hindi tayo magaganyan, no? Ha?
Magaling.
O, yan.